Ayan. Hello mga Kurdaps and welcome to my channel. In today's vlog, papakita ko sa inyo yung ating bagong collection ng mga plants dito sa labas. So meron tayong isa, tulips and orchids. And pakita ko sa inyo yung ano, hitsura. Alam nyo naman ang hitsura, pero ituro ko kayo dito sa, ano, sa labas lang ng bahay. Kasi day off natin, tapos mukha tayong marano. So ayan, dire-diretso na natin. Pakita ko sa inyo. Wala tayong pasok. Ito yung labas ng bahay. So ayan, ayan. Ayan yung mga bulaklak ko pala dati. Natuwa ako. Nilabas ko na kasi lumalaki na sila. Yung iba, sa sister-in-law ko, kay Mama Chel. Pero yung mga ganito, dito na yan sa bahay. Dati na yan. So, ayan, ayan, ayan. Diba? Hey! Hectic pala yung gate namin, mga Kurdaps. Tour ko na rin kayo. May camera and ano. Sinabi mo bukas, bubukas siya. Joke lang. Hindi, syempre pipindutin mo. May code yan, tsaka may camera. So, ito pa yung aming halaman dito sa labas. May C C T V pala nga pala kami. So, ito. Ay, natumba. So, kailangan mabilis lang yung vlog natin kasi ano. Ah, tawag nito. Ah, kailangan minimum seven or eight minutes lang. Ito yung, so ito, ito yung galing naman sa mall, binigay sa amin. Dito muna natin yan. Babalikan ko. Kasi ito naman yung plants na dito sa labas. Dati na yan. Ganda nito, no? Nabubulaklak din pala siya. May coming na bubulaklak ko. O, tignan natin yan kung anong kalalabas. Pero ito, nag-i-start na siya. Ang bango. Tapos, ito, plants yan. Ito kaya na kaya. Ito, ayan. Ito yung trinim ko mga Kurdaps ng nakaraan. Kasi, ganun-ganun na siya. So, nung kinat natin, o yan, gumanda, lumabas sa ibabaw yung mga bulaklak. So, ayan.
Ayan. Ito, ano to, um, eh, tawag nito. Basta yun na yun. Bayabas yata na yun. Ayun. Pajowa. Ayan. Ito yung lemon natin. Ay, lemon. Orange. Naubos ko na yung pa isa-isang bunga. Ayun din. Ito yung pinakamasaya ko dahil may bago akong collection. Ayan. Yung maliliit na yan. Ayan. Di pa kami nakakapag-mower. Pero ang cute ng yan. Maliliit lang. Maganda kasi yung pwesto nila kasi sunrise eh. Ito pala yung labasan din mga Kurdaps sa labas. Narangan namin to kasi ito si Sisi lumalabas pagka nakakawala. Lumulusot dito oh, pag may nakikita siyang ano. So as usual, ay! Ayan. Dito ang bukasan niya. Pero ganyan labas. Ganun ang view. Ayan. Ay. So eto mga Kurdaps, may cover, so bawal namin ibigay kasi mapupulis kami, bawal yan. Kaya huwag na kayong humingi. <laughs> Joke. Hindi totoo naman. Siyempre for your eyes only. Ito naman, siyempre magagalit yung ano, may agreement niyan. Ito yung ganda yung bago kong collection. O, diba? Ayan. Ang ganda. Tagal ko nangarap magka-tulips mga Kurdaps. So ayan na finally. So ayan mga Kurdaps, ang aking tulips. Finally, ang aking dream na bulaklak sa tanang buhay ko. O diba? Dito muna siya, padadamihin natin yan. Hee! Tapos, ayan. Ito. Ito pa yung the best. Hee! Very ano lang daw to, very rare. O diba? Naka-English tayo. Ayun o. Ay, ang saya naman. Ayun o. Iba-ibang color nito mga Kurdaps. Ayan. So, ayan. Ganda nito pagka bumuka na siya. Nilabas ko kasi ano. Tapos ito, mga Kurdaps. Oh. Trinim namin kasi sobrang haba. So, yan lang. So, yan lang ating gusto kong bulaklak mga Kurdaps. And, ayun, yung orchids nga, tulips and this one. May isa na lang akong gusto, yung isa na lang. Rose. Rose, roses, ganon. Parang si Judy. Ito. Ayan na.
Mamaya, ang ganda kasi ng araw kaya nilabas namin ni Paul. So may mahu... Tignan mo si Paul, oh. Nahilig na din. Hindi hilig, yung iilan lang, selected lang. Hindi yung sobrang daming halaman sa loob. Parang hindi maganda. Maganda yung ano, konti lang pero may mga bulaklak. Hindi kami sa loob masyado, sa loob nag, uh, ano. Mas gusto ko yung may bulaklak. May green din kami sa loob pero ano yon, selected lang. O, diba ang ganda? Ay. Tapos, ayan. Rose na lang ang kailangan namin. Maghahanap akong magaganda pa. Ito, kahit ano, iba, magko-collect pa ako ng ibang color. Ganyan. Kasi ang sarap pa ng feeling. Pagka ano. <sighs> Ayun mga Kurdaps, pagka may mga flower, flower, lalo pagka nai-stress ka, hindi ka naman stress. So, ayun lang mga Kurdaps. Dahil wala akong pasok ngayon, ang ganda ng weather. So, ayun, na-tour ko kayo sa labas. Huwag na sa loob. Kasi may mga tao na sa loob. Puno na yung kwarto. Bawal na pumasok. <laughs> Siyempre, prime, ano na yon, um, next vlog. Pero hindi na tayo pwede pumasok. Siyempre, na-tour ko na kayo sa loob. Tapos ano, ayun na ang aking ano. Bye-bye, Kurdaps. Bye-bye mga Kurdaps. Until next vlog again. Sisi yan! Ang cute-cute ng baby yan. Ang baby yan. Sisi! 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 Kasi sunbathing, oh. <laughs> Mm. Sisi.
Oh.